So ayun guys, good morning. Hanapin natin yung mga boys. Magpagkwentuhan tayo. Let's G! Morning, boss.
Kaya na rin mag-apply na apply na. Puro tal.
Ayun na, ayun na, ayun na si Pasyal. Dami nag-a-apply na, Arnold. Ang dami mo sinipat, no?
Abay, kilo.
Forever. Ang aga-aga mo.
Pero pag nung dumaan ka, iba yung
Wala martista ako.
Iba yung sinipat mo, no? What? Lalo na to, Sipat Kilatis. Arnold.
Bilang helmet, tol.
Bukas na lang pala, tol. Oo. Cut ngayon eh.
Malapit na yung birthday mo, no, Syong?
Malapit na pala, boss.
Malapit na eh. Sa aya ko, yung nagre-request.
Sisinungaling pa, no?
Sisinungaling pa sa request. Nagre-request ng day off, Arnold. Arnold, <laughs> nagre-request ng day off. Sa 18 daw.
Nag-request siya, tol.
Ano nga, po sabihin niya birthday ni Steven, tapos Dapat minum ya.
Oo.
At niya, ala yung Steven kinabukasan.
Ay, Sinabi na.
Hindi. Tanungin mo muna bakit, anong rason. Alam mo ano sinabi niya? Alam ko naman birthday ni Steven eh.
Birthday ng barkada ko.
Tapos pinuntahan niya ako sa office. Gumagawa ko ng schedule last week. "Sir, pwede ka magpaalam? Request ako ng off sa 18." Anong rason mo ako? Sabi ko. Mag-birthday ako sa ano, sir, ako, kanino ano? Akong anong ganon. Inuuli ko lang siya. Kanino ako? Sa barkada ko, sabi niya.
Pwede na!
Barkada ko, sabi niya. Eh, tapos, "Sinong barkada mo ako?" "Yung sa kapitbahay namin, sir," sabi niya. "Ah, ganun ba? <laughs> Ganun ba?" sabi ko. Sabi ko, "Ganun ba? Yung barkada mo, sa kapitbahay mo?" Sabi ko.
Kapitbahay pala niya.
Akala niya siguro hindi ko pa alam birthday ni Steven. Nag-request na sa akin si Steven eh. Ay, "Gago mo," sabi ko. "Birthday ng kaibigan mo," sabi ko. "Yung kapitbahay mo," kako.
Ay, na mo naman, request ko, kinabukasan.
Buwasan. Basta nga lang ay, alang hangover.
Ang tanong kaya pagbibigyan ko.
Yun nga eh.
Kasi yung rason niya hindi counted.
Po, dinala ko po.
Bakit ka mo? Nagsisinungaling eh, no? Inaano mo lang yung totoo, kaya lang nagsisinungaling pa eh.
Hindi na. May naya minum kay.
Oh. Ala eh, pwede.
MP ang inuman ng Steven, inom MP. Kaya na minum.
Oh, muna ka.
Yung MP.
Kaya na mo pala klase.
Oh, MP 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 ng Steven, ano yung minum. Minum yawari. Kaya maluluwas siya ba? Sabi mo na eh.
Mali, yan lagi mo mag-MP kami sa Alfonso.
Alfonso.
Eh, sila rin eh.
Ha?
Metong case.
Oh, sin.
MP. Oh.
Metong case, metong kaon.
Karakal, metong.
Oh, wari case pa ito.
Karakal, metong case, Steven?
Oh. 2 4 2 4 2 later, 2 4 60.
Oo, 2-4 metong case.
Magkano ito?
Oh.
Kamuranan?
Tang long neck na.
Oh.
Oo, marakal na ito.
Ano litro nito, boss?
Eh, litro na eh, oh, litro.
Oh, litro nito.
Kanay dana. Dangal na.
Kaya buri, kaya minum magiinuman niya, sali sarili ng alak, mag-gin siya, yung gin.
Oo.
<laughs>
<laughs> Oh, siya.
Buri nano, iya pa anuman nga ka.
Yung mo niyang ka.
Oh, bartender yun.
Gin. Ay, tang pangkain eh. Tating juice na eh.
Oh.
Tang pamelo, makanyan na eh.
Barganin tamburi ng inuman.
Na, makanyan.
Buta may kapilan niya, eh naman nangyari ng MP. Makain eh, na-knockdown eh.
<laughs>
Lagi man nangyari ito, may na ako MP.
Tol, pwede na mag-flip top na, tol. Hindi na mag-flip top kami.
Kaya na ang pala nila lang.
<laughs> Laban kami ni Sir.
Yung MP.
Na?
Yung MP pero keng gin, sige, practice ko.
Nakapractice ka ba?
Ano?
<laughs>
Ayun yung speaker, sabi ko.
Wala ka pala eh.
Wala pa keng gin mga katwa ko eh.
Loren?
Ako na, ako na. Oh, yeah.
Inang lila lang.
Ayan.
Oops, good morning.
<laughs> Ito tinira to, water.
Ayan guys, nandito lang kami sa
Ano?
Tinira.
nagkakape lang kami bago pumasok.
Asa, asa?
Eh, tinira niya.
Kahit kape lang.
Boleh, boleh talaga yung audio. Ay, tayo nila.
Ayan guys. Ayan o.
Eh.
Kape lang. Ayan, super. Ano, okay. Tayo na, tayo na, oras na. Tara na, let's go!